Magandang hapon po, kaTechRam! Magandang hapon po sa ating mga minamahal na lolo't lola dyan. Mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya. Magandang hapon po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating video.
Ito po, lumapit kayo rito para makita ninyo yung kanyang, kung alin yung lumalabas sa kanyang.
Linisin mo yan dahil malalaglag dito ah.
Dito po, dito po kayo tumapak. Dito po kayo sa may baba.
Lalayan mo ulit.
Ay, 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 ay.
Saan yung pwedeng kainin dito, kuya?
Ito, yung may pulupot.
Hindi po, pati itong ano, kakainin.
Oh, pwede rin ho yung ganyan.
Ito?
Yan ho talaga ang ano. Hindi.
Ah, ay, yan na lang po ba?
Hindi, pwede rin ho yan.
Ito kaTechRam, oh.
Hindi na.
Grabe. Ang sarap, Tito Darius. Para siyang candy. Tito Darius, ah. Kuya August, tikman niya na. Diyan ako. <laughs> Hawakan niyo muna si baby, kuya. Kuha na ko ng BPC, ate. Thank you, kuya. Diretso niyo po yung paa niyo.
Yung dalawa po.
Pinwersa ho ba kayo kagabi?
Opo.
Yes.
Kailan po yung huli niyo?
Nung nakaraan po nung pag-alis po ninyo.
Kagabi po wala.
Hindi po, yung ubo ko po kasi
Ah, ubo. <laughs> Eh, linawin niyo po kasi. <laughs> Ano ba yung sinasagot niyo? Kayo talaga? Okay, pero nangulit po siya kagabi.
hindi naman po siya, dito naman po yan natulog.
Relax lang po kayo. Hinga po kayo na malalim. Hinga po na malalim. Relax lang po kayo. Tay, iwasan niyo muna siyang kulitin. Mababa po eh. So, tay, bawal niyo munang kulitin. Tapos, kailangan po niyo ng mga masustansyang ano muna. Pero ang papataas ng presyon yung ano eh. Talbos ng kamote.
Oo. Pero wag niyo munang pupuyatin. Okay? Okay, sige. Meron ho tayong dalang ano, napakaganda. Magandang quality ho to. Magandang klaseng pang BP. Pero iiwan ho natin to kay Ate Rhea. Kaso nagpa-practice pa ho siya. Tinuturuan pa ho natin. Saan si Lolo? Ay! Naku.
Lumayo ka muna. Lumayo ka muna, mama.
Medyo ako
Anong nangyari?
nahihilo ay nakakuha na rin ako ng
Si Lolo, sabi ko na nga.
Lumayo ka, mama.
sabi ko nga sa init siguro nung pagbubuhat namin
Umuli ka. Ayun, ayun.
Yung isang araw po, ano?
nung doon pa sa ibaba lang.
Opo, ano sabi po ng doktor?
Ay nagkuha ng reseta na yung reseta ato at saka na sabi ng mga doktor ay wala kaming stock ditong gamot kaya sa mga tindahan na lang ang
Reseta. Mercury po. Mercury. Hindi, wag na ho kayo tatayo. Sige, pahinga ho kayo.
Ay, nagpaano nga raw po siya,
ito ang nakuha kong gamot.
Oo.
nagpa-istire.
At wala raw gamot sa mga tindahan nila.
Pero yung
Yeah.
Ay, yung sa istorya.
Yeah.
binigyan naman po ninyong pera, ay hindi naman po naubos.
Ay, hindi ko ubos
Ito, bumili ng gamot si... Ano.
gamot.
Oh, kailangan talaga ng mga maintenance na.
Pero mm.
Oh, tabi niyo po yan. Naku, pagka wala ho yung gamot na yan, pagka sa high blood.
Oo.
Sabi nga po nila, traidor yung high blood, di ba po?
Oo.
Opo, totoo nga po yun.
Ay, sinasabi nga nila.
So excited ho kasi na ano, so sobrang excited ni Lolo, doon natulog nung isang araw. Gagawin pa lang po yung bahay niya. Bahay po pala nila.
Oo.
Kasi po, meron na po akong karanasan.
Sa Lunes po para makukuha ang x-ray para may
Kaya, binantayan namin
Yeah.
maintenance sa gamot.
doon. Meron na po. Pero kahit ko naman po ito sasabihin sa inyo, totoong nangyari.
Yeah.
Meron po kasi nagkabit ng kuryente diyan na yung sa gawin yun.
Mm.
Ay pagkaraka na wala na hindi nalaan.
Ah.
Ay ngayon sa totoo nga na ako ay tuwan-tuwa dahil binigyan ninyo kami ng pambili namin.
Mm. Yeah.
Ay, malaking salamat.
Ay sa kaanuhan ng aking katuwaan ko, ay binantayan po namin.
Aba, eh dito nga lang sa hindi pa punta sa garahe.
Yeah. Sige po. Ako na lang kami na lang po gagawa muna, pahinga ho muna kayo.
O, ayun nga sinasabi ko.
Mm.
Walang, hindi muna ako siguro makakatulong, pero sa mga ibang araw, mga isang araw naman makakapag.
Oh, Saan ba si Kuya Daniel?
Eh, yung aming kinuhang sasakyan kanina, paglusong namin ay lumiliko-liko yung gulong
Ay, kinuha ko hindi.
Mm.
at tanggal-tanggal na pala yung mga panakip ng interior, siguro may mga butas na nakisakay na lang kami sa kumpanyang truck.
Mm. Si Lo, tinignan ko lang ho kayo. Ano na po kayo? Baka ho kasi may stress po kayo ulit. Ang taas ho ng BP niya kanina kaTechRam, 200 over 120.
Ay, ito nga, payat naman kung bakit mataas ang dugo.
Hindi sa gawa ng hirap din mga kabataan pa nga natin.
Mm.
Kahit mainit, kung minsan ako ay walang inom sa maghapon, umaabot ako sa Montalban, nagkakarga na yantok at dyan.
Lo, wag na ho kayong ano. Chinek ko lang ho kayo. Ang mahalaga, nakainom na ho kayo ng gamot.
Oh.
Sige po.
Ay, naman pong pera na binigyan ninyo, meron pa naman.
Ay, okay lang ho yun, si Lola.
Ay, hindi. Ay,
Doon na ho muna kami. Okay, ano, pahinga na po kayo. Gusto ko lang hong makita si Lolo na ano, okay na.
nagawa ko lang nga itong isusuot naman ni Jabar ato at meron ng isa.
Ah, talaga naman.
Mga dalawa silang may mga suot.
Ay, hindi pa kasi nila alam yung mga gawain ng mga sinauna.
Oh. Oh.
Kaya, ay pa, yung kabiyak pa ayan kasi meron sa ganito ah, meron sa ganito.
Opo. Oh, La, okay na. Baka kasi mapagod si Lolo. Gusto ko lang pasalamatan si Lola. Gusto ko niyang ipakita ho sa atin yung unang mga tradisyon po na hindi na ho na napapakita at nagagawa ho na ordinaryong araw. Way na pasasalamat po nila. Nakakataba ng puso. Ayun o. Ginagawa po niya yung mga tradisyon na kung ano po yung mga nakasabit-sabit po sa kanila dati. Kaya maraming salamat po, La, no? Gusto rin ho talaga yung ipakita ho sa inyo, kaTechRam.
Katulad ng pagkasaing sa buho.
Kuya Daniel. Ayun na ho pala si Kuya Daniel. Kausapin ko lang ho siya, no? Sige po, Lola. Oh, kamusta na dito, Kuya?
Ako makaano ka ngayon at sinama ko si Lolo tapos nung bata akong maliit eh.
Mm.
Kagagawa hindi na natulog eh.
Mm.
Nalagyan mo na pala nito.
Si nanay po yata na
Ah, si nanay pa nagkabit nito.
siguro po baka po siya.
Hmm. Okay, paano gagawin natin yan? Na high blood si Lolo.
Yun nga.
Kuya.
Di ay, kung ano na lang na, gagawa-gawa na lang po ako rito. Ano?
Paano, kuya?
Tutulungan ko na lang po sila. Ba't wala naman pong ibang ano, yung kagaya nga po yung mga kaanakan niyang iba, ay nasa trabaho nga raw po.
Hmm. Ah.
Kaso lang po yata yung sinasabi ko sa inyo kahapon na kukuha pa po ako ng kahoy na medyo mahaba-haba siya ng kaunti.
Siguro ano, paupa kaya natin yung sa kawayan para kasi hindi na makakaano si Lolo eh. Ganun na lang pwede natin gawin. Pwede nating iupa yung ano, yung pagkuha ng kawayan or bili na lang tayo ng kawayan. Kasi ang mangyayari yung kawayan yung ano, di ba?
Kayo po. Mabuti po yung kahoy at meron po siyang, saka po nga po yung kawayan nga po yung pangsahig. Saka yung buo.
Oo, yun yung ano, buo.
Kaya po, tig 1 to 25 na araw, nagbabara po.
Ah, nagbaba.
Oo.
Ito, may sukli. Yung isa dyan, hindi nagbibigay ng sukli.
Ba't babalik mo pa yung sukli?
Ay.
Dapat pinagbili mo ng bako.
Yeah. Hindi, ano nila to?
Yung pako na naman po eh.
Natakbo talaga eh, no? Magandang hapon po, kaTechRam! Magandang hapon po sa ating mga minamahal na lolo at lola dyan. Mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya. Magandang hapon po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. Ngayon po, gusto ko lang pasalamatan yung dalawang tita natin na nagpaabot po ng suporta sa atin, si Tita Nelia S. At saka po si Tita Prauline Ines Vlog. Si Tita Nelia S. po ay nagpaabot ng 3,000. Si Tita Prauline naman po nagpaabot ng 2,528 pesos. Ngayon dinagdagan ko na lang mga tita, kay Tita Nelia, kay Tita Prauline Ines Vlog, binili ko na lang yung bigas at mas-share po sa mga bagong ginagawa ho nating bahay dito. At nais ko din kunin itong pagkakataon na to na magpasalamat to sa mga tatay. Kasi kung di ho sa inyong kasipagan, pagmamahal sa mga pamilya nyo, hindi ho natin magagawa to. Okay? Maraming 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 salamat po.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga kaTechRam? Maraming salamat po mga kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup.
<laughs> Ano, sige.
Maraming salamat po.
Yan.
Ito, kay Kuya Reggie.
Napupo. Sige.
Maraming maraming salamat po, kaTechRam.
Oh, sige.
Ito naman, representative ni Lolo, Lola.
Lola.
Kaya alis na niya.
Oh.
Maraming salamat din po.
Oh, yung dalawa.
Yung magkapatid, dati kayo dito.
Okay.
Yan. Binigyan ko na sila ng tigi-isa nun.
Oh, yung dalawa.
Salamat po.
Tapos si Kuya tsaka si Tatay Levi. Ayun.
Maraming salamat po mga kaTechRam.
Ayun. <laughs>
Okay, tignan natin naman kaTechRam yung ginagawa po ni Kuya Raymond. Okay, anong may tutulong ko, Kuya Mark?
Pangkaw tam sa katin yun. Yawan. Tiga.
Yung pako niyo nandyan.
Ate, muna.
Yung pabili kayo ng pako nandyan.
Anong gagawin mo ngayon dyan?
Babagbagin ko po, papantayin ko po.
Ay, magaling ako dyan sa bagbagin.
Paayusin ko lang po isa.
Okay, sige.
Hindi yung kwando, yung para pala nandun sa kabila, hindi naman ginagamit.
Tita Nelia, thank you ulit.
Yun naman.
Tita Nelia S, thank you ulit ha sa suporta yung tuloy-tuloy po niyo na pagmamahal at suporta. Maraming salamat po. Ganon din kay Tita Pauline Ines Vlog. Maraming salamat po. Inyong pong pagmamahal, yan po. Inano ko na lang sa bigas. Thank you. Sa mga TechRam natin, ang inyo pong solid na pagsuporta, ituring niyo pong tulong sa mga kababayan po natin. Hindi lang po ako to, hindi lang po sa family Manalastas to, kasama din po kayo dito sa ating misyon. Pagpapaabot ng pagmamahal ng ating Diyos. Maraming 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 salamat po. Yung pong bigas, la, may dadalhin pong bigas dyan, no? Hindi niya marinig.
Hindi ako sa dahil tubig ko pala babaw dyan.
Hindi po, may dadalhin pong bigas dyan, na? Yeah po. Ang ganda na, grabe. Sosyalin na.
Hindi pa man ikaw hindi mo nababago ah.
Okay, La, punta lang ko kami doon na.
Opo.
Okay, thank you po, La. Hintayin ko lang po si Tatay Levi, kausapin ko din po.
Opo.
Ngayon, kaTechRam, kasama po natin yung pamilya po ni Kuya Edgar. Papakita po ni Kuya Edgar paano nila kinukuha yung
Honeybee po yun.
honeybee. Nakakaano. Gusto ni Kuya Edgar papatikim po sa atin yung ano, yung pong honeybee.
Yun.
Ito po yung next zone natin, kaTechRam. May mga siguro nasa 10 ho yata dito. 10 bahay ba dito, kuya? Nako. Anong nangyari dyan? Natumba yung ano, kuya, ano. Putulin natin siguro. May ano ka. Ayun pala. Paano kaya nangyari dyan, kuya? Hindi, maganda yata itali pataas, kuya, para hindi sayang yung puno. Kaya daan ka muna, ate. Itali pataas kaya, kuya, sayang yung puno. Ayun. Daan na po kayo. Sayang yung puno eh. Yun. Ang galing mo talaga.
Ito po, lumapit kayo rito para makita ninyo yung kanyang, kung alin yung lumalabas sa kanyang.
Linisin mo yan da. Ay malalaglag dito ah.
Dito po, dito po kayo tumapak. Dito po kayo sa may baba.
Lalayan mo ulit.
Ay, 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 ay.
<laughs> Hindi, okay lang, kuya.
Nakabidyo agad ni Kuya ano ah.
Nasaan siya?
Andito po sa ilalim yan po.
Kuya po yung mga ano ay mga dahon.
Delikado pala. Munti ka na akong bumaba, kaTechRam, sa ano.
Matamaan si
Ayan, ganyan po, yan po yung ano niyan. Ito ayan lumilipad.
Saan?
Andito po sa ilalim yun.
Grabe. Munti ka na, kaTechRam.
Ay, ito po yung bahay niya.
pausok. Ayan na yan, lumalabas na yan sa
Saan?
Ayan po yung bahay niya. Dito kayo.
Wait lang.
Ayan po sa gilid. Yung gilid na yan. Yung nakalitaw na yun.
ay papa.
Wait lang. Pakita natin.
Ayan na, lumalabas na. Ayan na nga sila.
Ayan, yun po, yung kulay lupa na yun.
Ito, kuya.
Hindi po. Ay, ito po sa gilid.
Saan?
Ayan po, ayan, yan, yan. Ayan o. Yan na po yun. Yan.
Ah!
Yan.
Ayun. Ang hirap naman palang ano yun to.
Hindi, malapit lang po yan. Tatanggalin lang po yung ano. Bumaba tayo ng ano.
Mga bato. Wait lang. Kasi munti ka na ako nahulog.
Aga. Nakalabas na ba? Ayan na.
Ah, Kuya Agus, oh.
Ayun yung pausok ang kailangan. <laughs> Nakakagat ba?
Nangangagat po yan.
Ito po yung dating kinuhaan na. Ganito po yung kinukuhaan niyan.
Ah, okay. Wait lang. Ano natin, lapit natin.
Yan po yung nakaraang mga ano, ganito po yung kinuhaan. Ito po yung kinuhaan. Panibago na ho yan.
Okay.
Ano? Ay. Matigas po pan.
Mapanganib din yung pagkuha kung
Oh.
Mas mapanganib po ay yung
baguhan ka.
Parang daw.
pukuyutan po.
Mapanganib po yung nasa
Ayan na. Ayan na.
Hmm.
Maganda.
Oo, ayun nga.
Kita, kuya?
Oo.
Ano?
Ano kahit alisin ko ho ba? Ha? Pwede na.
Maganda, ano, pahawak mo sa kanya yung ano.
Tayo, tapakarami ho.
Hawakan mo na panpan yung timba.
Yan, tapos kung kukunin.
Nasaan ba yung timba?
Ah, ito, kuya.
Huwag na, matinding kakagatin sila dito.
Oh, ah, meron nga, meron.
Ganun pala siya.
Ayan, oh.
Lalabas po yan kuya, matindi. Hindi po yan nakakagat.
Aray. Hirap.
Yun!
Oh, meron pa.
Meron pa.
Oo.
Maipit eh.
TechRam mo.
Paspasan mo. Pag ako nakakita, hindi yan kumakagat.
Huwag na huwag na pa kuya.
Ha? Ay, hindi maaabot oh. Maipit ay. Ay, ito pa ah.
Ay, tanggalin na yan.
Tanggalin ito ah. Sakit sa kamay.
Oh.
<laughs>
Paano itong mga ano? Paano na, kasi para makabalik sila doon, kuya.
Hindi po, ito po naman, kahit hindi na po ano yan, kasi pag dinala ho natin yan doon, aalis din diyan.
Ah, okay. Kinagat yata ako, kuya.
Masakit ho kasi yung ano no, kumagat.
Naiwan yung ano, naiwan yung sting niya. Ito, oh. Wait lang.
Mapde, ako dadali.
Ito, oh.
Dito na ho kayo sa ito, kakagatin ho kayo diyan.
Oh my goodness.
Kaya lumaya na ako kanina pa. Dito.
Ouch.
Oo, yan.
Masakit.
Oh, pumuti.
Nasaan?
Pumuti yan, oh, kanina. Maganda yata, magpakagat ako ng pakagat para wala yung <laughs> hindi ko yan.
Oh.
Saan ka na ano?
Okay, hindi. Masakit talaga siya, oh. TechRam, oh. Lumubo siya, oh.
Mamaya.
Ayun, oh.
Tara.
Sige, doon na lang natin tikman kaTechRam. Anong lasa po nung ano. Pero, naano po ako.
Ah.
Tinamaan po ako ng isa.
Ito naman ho, mabilis kunin. Yung ganyan ho. Pero ho yung pukuyutan talaga, mga ganyan ho kataas, mataas pa ho yan ang inaakyat namin.
Oo.
Ang inaakyat ko ho, mataas pa riyan. Para makuha siya. Ito ho, ito na ho yung pulot niyan.
Oo.
Pero yung ano ho niya sa kamay, maano, oh, maraming kagat oh.
Kuya Gus, hawakan mo muna to. Oh.
Kailangan naman po yung ano, lalabas yung pinaka, ano niya, karayom.
Oh, mamaya na kaTechRam. Parang na-murder ako. Oh?
Nasaan ho?
Ang sakit, parang ano eh.
May sugat pa po dun sa kabila. Hmm.
Nasaan ho ang, saan ho ba kayo nakagat? Saan ho?
Ayan po siya, oh.
Ito.
Oh. Namula na.
Ayan, ulang yan. Yan ho, ay lalagyan lang ho yan yung kanyang ano, yung kanya hong itong pulot.
Ah, ganun? Ano yan? Parang nagnana kagad. Pumuti.
Hindi ho, ganun ho, pagka kayo hindi sanay kagatin noon, magaganon. Ay pagka ho ganyang napahira na nitong kanyang, kumbaga sa ano yung kanya ng ano, wala na ho yun.
Parang sobrang hapdi. Ano yun?
Yun yung kamandag niya.
Hindi ho, yung kasi ho, pag kumagat siya, may karayom ho kasi yan.
Oo. Naputol nga kuya. Na ano ko siya.
Nabunot.
Nabunot. Naputol yung ano niya. Hinatak ko kanina, di ba?
Ano, tanggal ho yung pag hinatak ho ninyo, kasama ho yung ling.
Yan na po yun. O sige.
Oo, yun na yun.
Buhatin niyo ako, kuya.
<laughs>
Buhatin niyo ako, hindi na ako makalakad.
Ay, sumakay ho sa ano, sa motor.
Hindi, bubuhatin niyo ako.
Ay, nako! Ay, ako.
Hindi, biro lang, kaya ko pa naman.
Ah.
8-8, 8-8, 8-8 na. 8-8, 8, 8-8 pa. Oh, oh. Ah, more energetic si Tito Darius ngayon, kaTechRam. Mapapag, Ganun. Ay, 8. Paano ba? <laughs> Oh, dito, tikman na natin muna to, Tito Darius. Saan yung pwedeng kainin dito, kuya?
Ito, yung may pulot ho.
Hindi po, pati tong ano, kakainin.
Oh, pwede rin ho yung ganyan ini.
Ito?
Yan ho talaga ang ano. Hindi.
Ah, ay, yan na lang po ba?
Hindi, pwede rin ho yan.
Ito, kaTechRam. Ito yung pinagpaguran po ni Kuya Edgar na gustong-gusto po niyang pa-experience sa atin na matikman mo natin. Kaso, Saan ko sisimulan?
Diyan ho sa may ano dyan.
Ah! Kuya Edgar, may mga ano.
Hindi ho, sadya ho talaga yung ano.
Hindi, may mga itlog.
Hindi ho yung itlog, yun ho yung kanyang
Hindi, tignan mo. Silipin mo yung mga butas.
puti.
Oh, baby.
Oo. Kasama na ho yung bibing yung inaano.
Nakakainin. Naku, parang di ko kakayanin to.
Kaya mo.
Wait lang.
Kaya mo.
Sandali. Yung tutulo na lang.
Eh, kaya mo yan. Katas naman titi, papatak-patak.
Ayan.
Ito ha, ito. Ito ha, ito. Kuya.
Ay, sorry po.
Ito. Ito ha, yan ho may puting yan, walang ano, yan ho yung kanyang may, wala ho yan.
Wala akong baby to.
Ito ho sa taas na yan.
Ito ka, TechRam. Oh.
Baby na.
Grabe. Ang sarap, Tito Darius. Para siyang candy. Yung kinagatan ko, kunin ko lang. Sandali. Wait lang, parang goma.
Tinatapon ho yung ano niyan, yung pinakay ano niya.
Kunin ko lang ho yung ano ko. Yung pinagkagatan ko. Tito Darius, ah. Kuya August, tikman niya na. Dito ako. <laughs>
<coughs> Tuloy yan.
Kuya August, tumambling. Kuya August. Nasaan tumambling?
Sarap na ano, ang tamis. Kaya ako sila. Hindi ho po pwedeng yung masamid kanya kasi yan ho kasi yung puro walang halo siya.
Ay, sorry, may nanonood pala sa taas.
Kaya nga yung kumain.
Kuya, sarap niya pala.
Oo, yan ho yung
Kaya lang sobrang tamis lang, no?
oh, yan ho talaga yung sa ano ng mga bulaklak ng kahoy. Yan. Yan ho yung pinipili ho nila yung ano, yung matamis.
Uy, di, bigyan mo na sila, kuya. Oh.
Ay, okay na.
Ah.
Hmm? Okay.
Eh, tilayo na eh.
Anin mo, bebot mo.
Eh, ako ba kang ilayo?
Sobra. Ang sarap niya talaga.
Ito ho ang ito rin ho ah. Yung may, yan ho yung kanyang mayroon pa rin kulot ho yan. Yung ito rin ho, mayroon pa rin. Yan.
Hindi yung katas nito kinukuha mo.
Oo. Pero kung paano gawin yung ano.
Oh, ito. Thank you, Kuya Edgar, ah. Na-experience namin to. Salamat.
Ang sarap niya.
No, dala mo ito na. Dala mo na ito.
Grabe, sarap nito.
Grabe, kanina pa yan
Grabe. Grabe. Grabe nung energy ni Tito Darius. Kate, Grabe. <laughs> Tito Darius.
Ay, baka hindi daw po kayo umano.